Hapong ka ba? Hapong ka ba? Hapong ka ba? Hapong ka ba?
May isang lalaking Korean na papangalanan nating Yunjin. Noong year 2006, nagtungo ito sa Puerto Galera, Oriental Mindoro, ang Tropicana Castle Dive Resort. Dito ay napasisid siya sa isang pangyayari na kailanman ay hindi niya malilimutan. May ibang tunog na naman siyang narinig, parang bounce ng bola. Para siyang bola na tumalbog papunta doon sa ilalim ng kanyang kama. Pero ito na ang nakakakilabot. Bigla itong gumulong papunta sa kanya. Maya-maya, may kamay na puti na biglang sumulpot mula sa dilim at hinila ang ulo. Ito ay katawan ng multo na nakaputi, parang choir robe na uniform yung itsura niya, pero walang ulo. Narinig nilang dalawa ang boses ng isang multo. Malamig ang pagkakabanggit ng paulit-ulit.
Hapong ka ba? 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 Hapong ka ba?
Kaya naman, nagdesisyon ang aming team na pumunta sa resort upang mag-imbestiga at harapin ang misteryo.